So, good day sa inyo mga ropa. So, for today's video mga ropa, so ipapakita ko yung morning routine ko bago pumasok sa trabaho mga ropa. So, patay mo muna yung alarm pare. Ang ingay, narinig sa video. Yan. So, pagpatay ng alarm mga ropa, syempre konting muni-muni muna. Yan, magmuni-muni ka muna. Yan, para hindi ka matumba. Siyempre kailangan pahinga konti saglit bago ko tumayo. Tapos syempre kailangan magmumog mga ropa. Mumog tayo saglit bago tayo gumawa ng kung ano-ano. Ang kagwapo, mukhang <laughs> basag pa. <laughs> Yan, syempre. After nagmumog mga ropa, syempre kailangan natin. Ako, ropa talaga, kapag umaga o panggabi, umiinom talaga ako ng warm water. Dalawang baso yan sa dalawang baso yung kada gising ko mga ropa. Warm water tayo mga ropa, maganda sa katawan yan. So pag ginagawa ko yun mga ropa, mabilis ako makapupo.
Pwede na!
Mga ropa, gawin din nyo. Gawin nyo yung mga ropa, legit yan. Talaga mabilis yung makapupo. Dalawang basong warm water mga ropa. Pagtyagaan nyo yan. So after ng mga ropa, syempre, kuha tayo ng tinapay natin. Tinapay lang sa umaga, sapat na mga ropa. Yun. Syempre, tatlong slice lang mga ropa yan. Sa akin, kada umaga, tatlong slice lang pagka ganyan yung ano tawag sa tinapay na yung brown na tinapay na yun. Basta yan yan, masarap yan. <laughs> Siyempre, kailangan mong iinit gawa ng galing sa rep. Malamig yan mga ropa. Painitin muna sa oven. Yan. I-oven mo with 59 seconds lang, sapat na. Okay na yun mga ropa, mainit na yan. 59 seconds, okay na yan. Yan. Iinit mo muna para masarap pagka kinain. Mainit-init. Kasi nga rito sa Korea mga ropa, wala tayong pandesal. Hindi katulad sa Pinas. 4:30 pa lang, alas 5 pa lang, meron na tayong nabibili ng mainit na tinapay. Dito wala ropa. <laughs> So, tinapay ko, bibili ako ng linggo hanggang Biyernes ko na yung mga ropa. Siyempre, masarap ang tinapay ropa pag may palaman. Siyempre, pinaka-favorite kong palaman mga ropa, peanut. So, okay ang peanut dito sa Korea mga ropa, hindi siya matamis. Hindi matamis ang mga peanut dito mga ropa, sakto lang, talagang lasang mani. Kung ano yung mani na yun, masarap yung walang lasa yung mga ropa. Masarap ang walang lasa. <laughs> At walang amoy.
Sana all.
Hindi, joke lang. <laughs> So ako talaga. Yan, favorite cute. Di ba naman, talaga namang hinimod pa yung kutsara, di ba? O, di ba? Kasi nga, masarap ang mani. Itanong sa lalaki yan. Kahit sino lalaki, masarap ang <laughs>
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
talaga mani. Ah, mali, peanut. Kakamali tuloy, walang niya naman eh. Sa usapang mani, nabubulol na. Nauutal pa. O, di ba? Nagmamadali siya. Oh. So kasi mga ropa, so umaga talagang madalian na ako. So 6:40 talaga gigising ko, talagang sinusulit ko yung tulog ko mga ropa. Mga ropa, sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga ropa. Kasi mas nakakagalang gumawa ng video pag napapansin ng creator na dumadami yung subscriber niya mga ropa. Ano, huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga ropa. Like niyo na rin. Yung balik tayo mga ropa. Yan na nga oh, di ba? Talaga namang tumutulo-tulo pa ang peanut. Solve na solve talaga yung mga ropa sa umaga. Sa umaga ganyan lang naman sa umaga. So sa umaga sa mga ropa, yan, di ba sobrang aga kong gumising, hindi na ako nakakapag-exercise. Pero sa trabaho na ako yung mga ropa. Bago mag-start ng trabaho, nag-stretching ako. Stretching, jumping jack, pagka medyo mahaba pa pag hindi busy. Tapos, after ng konting gawa, silip-silip sa mga amo, kung walang mga amo, nagpo-push up tayo mga ropa. So ginagawa natin yan araw-araw. Pero pag panggabi ako mga ropa, may time talaga ako mag-exercise o mag-stretching bago pumasok sa trabaho. Ayan na nga mga ropa, after kumain, sipilyo tayo para hindi tayo bad breath mga ropa. Di ba? Huwag mo kakalimutan yan. Para pag kinausap ka ng amo mo, syempre, fresh breath ka mga ropa, hindi ka lalayuan. <laughs> Sige, totbasin mo hanggang lalamunan mo. Hanggang nga lang, alaga, abutin mo na. <laughs> Siyempre, huwag mo makakalimutan maghilamos. So sa umaga mga ropa, naghihilamos na lang ako kasi sa gabi talaga ligo namin ito. So nakakaalam yung mga taga-Korea, mga ropa, mga Japan, mga ganyan. Sa ligo namin mga ropa, paggabi talaga ligo namin para paggising ng umaga, hilamos na lang, kain na lang. Fresh na yan mga ropa. Alam ng mga taga-Korea yan, na gabi ligo talaga ng mga tao dito. Kaya hilamos lang, sapat na. Diretso trabaho na yan mga ropa. So ang trabaho ro, paglabas ko ng dorm ko, mga ilang hakbang lang, kampayan namin mga ropa. Kaya okay lang kahit gumising ng late na. Diba oh, fresh na fresh oh. Baka maburay na yung mukha mo, kakakuskus mo eh. Handa naman. Baka hindi na ikaw si Jenny pagkatapos ng hilamos mo. <laughs> Ang sila cute. Nakatawa, meron pa sa baba, di alam. Iyan, tara na raw. Siyempre, after nun, ilabas ang isusuot. Siyempre, pantalon pang trabaho. Iyan. Siyempre, ang mahabang damit, yan. Ano tawag dyan? May sleeve. Basta yun na yun.
So yun mga ropa, yun lang kada umaga ginagawa ko ropa pagising ko. So hindi na nga ako nakakapag-exercise pag pang-umaga ako kasi gumigising na ako mga ropa, mga 6:40 na talagang <laughs> sinusulit ko yung tulog ko mga ropa, kaya meron nagising ko, no. Kaya wala na akong panahon mag-exercise pa. Pero ginagawa ko mga ropa, pag nasa loob na ako ng trabaho, doon na ako nag-stretching, doon na ako ginagawa ko yung mga ibang exercise ko, jumping jack, ganun. Tapos push up, doon na rin siya ginagawa mga ropa. Para kahit pa paano bago mag-start, na-stretch yung katawan ko, yun. Di ba? Kasi kailangan talaga mag-stretching bago magtrabaho kasi para di mabigla yung katawan natin, yung mga muscle natin, mga ropa. Lalo tayo sa edad natin, medyo <laughs> tumatanda tayo mga ropa. <laughs> So yun, after nun, trabaho na, di ba? Ganun-ganun lang, pagising, huwag nyo kakalimutan mga ropa, talagang ano, sanayin yung katawan nyo na pagising nyo, mapang umaga o pang gabi, talagang nainom ako ng warm water yan kada pagising ko. Yan, dalawang baso. Gawin din yung maganda yung sa sikmura. Madali ka makapupo. <laughs> Oo, totoo yan. Legit yan mga tropa. Tapos yun nga mga tropa. Sa mga bago na upload ng video ko, pasubscribe naman mga tropa. Baka naman, di ba? Pa-like na rin. Tapos pa-push na rin yung button para ma-notify kayo sa mga bagong video yung lalabas ko mga tropa. Yun, salamat. Salamat sa mga ropang walang sawa. Kahit ilan lang nagla-like, walang problema doon. Malay natin, darating ng panahon, dadami din yan. Sana, <laughs> sana. Praise the Lord. Yeah. Darating din yan. Hindi naman natin minamadali yan eh. Wala namang mabilisang, di ba, pag-angat. Wala mabilisang pag-angat. Dahan-dahan lang natin yan mga ropa. Kahit pa paano, dati nga tuwan-tuwa na ako, meron lang 10 mag-like. Ngayon nga, di ba, nakaka-100 na, 100. <laughs> Tuwan-tuwa na ako doon, puta. Tuwan-tuwa na mga ropa, kahit 100 lang. Okay na ako dun. Ayun, mga ropa. Subscribe, pa-like, pa-share na rin kung ano, di ba? Hala kayo kung gusto nyo share. <laughs> Salamat pag may nag-share, di ba? Thank you. Nakakatulong kasi yung mga ropa eh. Tapos, yun, ingat kayo palagi sa mga katulad yung OFW, sa lahat ng ama dyan, sa mga magulang nagsasakripisyo sa ibang bansa para sa pamilya niya. Ingat kayo. God bless din sa inyo mga ropa. Salamat sa pamilya ko na walang sawang sumusuport sa mga video nilalabas ko. Thank you. Sa mga kaibigan, sa mga dating katrabaho, sa mga classmate. Siyempre, hindi malilimutan, mga taga Fairview. Salamat sa inyo. Ingat kayo palagi. Trabaho na. Start na mga ropa. <laughs> Goodbye. See you in the next vlog.